Patay ang isang lalaki matapos pagsasaksakin ng kanyang kainuman sa Tondo, Maynila. Ang sospek pinag-initan matapos umanong tumanggi na pautangin ang isa sa mga kainuman. Si Bien Manalo sa detalye.
Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ang lalaking ito sa Tondo, Manila. Patay si Jupiter Buenaventura matapos pagsasaksakin ng kanyang kainuman.
So nagiinuman daw ho sila doon, nagkakantahan. However, mga around 12 o'clock nadidinig pa nila. Pero nung mga 2 o'clock ho, wala na daw sila nadidinig. Ang ginawa po nung nakakita po, nagsumbong ho kagad dito sa atin kung saan ho nag-respond ho kagad ng mga pulis natin at nakita nga ho yung dugo ang katawan ng biktima.
Dito mismo sa rooftop na ito sa Barangay 649 sa Baseco Compound sa Tondo, Manila, walang awang pinagsasaksak ng kanyang mga kainuman ng isang lalaki. Ayon sa isang saksi, nakita niyang bumaba ang mga sospek na duguan ng kanilang mga kamay at paa. Ayon sa inisyal na investigasyon, may mga saksak sa tagilirang bahagi ang biktima. Posibleng dahilan ng pananaksak ang naungkat na away ng biktima at ng mga sospek.
Nakikita lang po natin doon ang isa hong nagiging basihan ho namin, maaari hong sumobra sa pagkalasing nila, na siguro nagkaroon sila ng argumento, yun lang mga nakikita natin eh. Or something na baka meron silang previously na misunderstanding po. Baka.
Pero kwento ng kapatid ng pinatay, pinag-initan ang biktima. Tumanggi kasi siyang pautangin ng isa sa kanyang kainuman. Napag-alamang ninakawan din ang biktima.
Yun nga po yung sa ano, nangungutang daw po yung suspect sa kanya ng pera. And dahil po wala siyang mapautang na pera yata, yun po yung dahilan kung bakit niyaya siya doon sa taas na mag-inom. Baka may plano na po sila para sa kanya. At saka yung cellphone niya nawala din. Pati wallet tinangay nung suspect. Sana mabigyan po ng hustisya ang pagkamatay ng kapatid ko at mahuli yung suspect.
Patuloy ang pagtugis sa mga umeskapong mga sospek. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.